Nyo sa girlfriend nyo na may sakit kayong dalawa.
Uy.
Ngayon, kung sino ang unang pumunta at hawakan kayo, mananalo ng 17 Pro Max! <laughs> Umorder na ako kanina. Pero, ang twist, bawal niyong sabihin na puntahan mo nga ako. Kailangan lang iparamdam nyo na may lagnat kayo. Ngayon, kung hindi kayo puntahan, walang magagawa. Naintindihan? Naintindihan mo?
Parang dehado ako. Naka-live eh.
Ha?
<laughs> Naka-live, walang pakialam sa akin yan yun.
Ayan sinasabi. In-order ko na 17 Pro Max.
Sana all.
Okay, so pwede na kayo magsabi. Hiwalay muna kami ni Louie, ha? Para kausapin niyo muna.
Saya ko, saya ko.
Oh, Louie, sige.
Ay, Ha?
Ito, sakay ito.
Ayun sinasa. Kung ayaw mo, sumuko ka na. Alin, paalala ko lang sa inyo. Humiga na kayo na parang may sakit, baka mamaya magpa-video call. Kumuha na kayo ng ano. Teka, teka, sa tabi ta.
Ayan.
Sama ng pakiramdam ko. Yes! <laughs> Wow!
Tatawagan ko.
Bahala ka. Basta bawal mo sabihin puntahan ka.
Nako. Ala. Mananalo pa yung sa service.
<laughs> Video call natin, video call. Pwede video call
Oo, pwede, pwede.
Mahal ka kaya? <laughs> O ipagpapaliban ka lang?
Uy, nagre-reply na.
Asan? Inom ka na gamot.
Hello.
No.
Hello. Nagawa mo?
Magsushoot, nag-aayos lang ako ng kwarto. Bakit?
Sama ng pakiramdam ko.
Bakit?
Ewan ko bigla. Nawala na ako kanina. Nilagnat yata ako.
Deserve mo yan.
Pahinga ka, lubayan mo muna maglaro.
Asan? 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 Asan?
Pahinga ka, lubayan mo muna laro.
Sige. Ayaw mo kasi tawagan.
Baka matawa ako.
Eh, kaya kagalingan mo, nagpapanggap ka eh.
Ay, ano gagawin?
Wala. Sabi ko lang. Sabi ko lang.
May gusto ka ako?
Wala. Ikaw. Oh. Nilagnat ako.
Ano ka na gamot? Kumain ka na.
Kumain. Naligo ako kanina.
Ulap lang sa toothbrush kaya ka nalagnat.
Totoo nga, nilalagnat ka ba?
Legit na.
Pahinga ka na, huwag ka na mag-cellphone.
Ano nga?
Kawawa naman. Kawawa naman yung baby ko.
Nauubo ka ba? Patingin nga.
<laughs> Lakas, no?
Pahinga ka na.
Bakit papahinga? Kailangan ka nga.
Ay.
Lugaw.
Oh, sige.
Gusto mo lugaw?
Kailangan ko ng alaga.
Yes.
Kailangan ko ng alaga mo.
Papunasan ko.
Uunahin mo pa yun?
Nabuhos na lang yung meron.
Gusto mo talaga lugaw?
Hmm. Pwede.
Lugaw.
Hindi abot dito, Grab.
Dadalhan kita ng lugaw? Gusto mo ba?
Pwede naman.
O kung saan ako, sobrang lapit lang.
Kailangan nga kita.
Love. Di ba pera na ano ba Bukas. I can't go, I can't go. Alam mo, kapitbahay lang siya eh.
Tapusin ko lang, re. Parang di ka naman nilalagnat kanina.
Halos lahat kami din eh. Nagkakaubo-ubo.
Teka,
Hmm. Sige.
Wait lang.
Hmm.
Galing mo! Galing mo! Lugaw! Galing!
Gusto mo lumipad ako dyan? Kawawa nung naka-wallpaper pa siya.
Sumisigaw sila, Allen. Sumisigaw sila.
Grabe na yung sakit.
Hirap na hirap ako. Kaya nagano'n ako.
Uy, ang galing, ang galing! Feeling ko, dito ako. Side bet, side bet.
Bakit?
Side bet, kanin ako. Eh, ang galing! Gusto mo dalhan kita ng lugaw? Sige, pagyari ko na lang dito. Sabi niya.
Ay! Alam mo, Kalo. Ano? May lagnat ako eh, sabi Kalo. Sabi ni Ivan, kakalaro mo yan, matulog. <laughs> Sige na, kailangan kita eh. Sabi ni Kalo, kasi pwede. Kasi baka bawal yung puntahan mo ako.
Direct. Ah, direct.
Sabi ni Kalo, kailangan kita eh. Sabi ni Ivan, magpapanails pa ako bukas eh. <laughs> Oh, sige ha, natin. Pero, abangan mabuti. Kailangan may video din, pati pagpasok.
Oo.
Kailangan alam niya na may lagnat ka. Pag hindi ka niya hinawakan, wala. Sige. Bawal mo na sabihin na hawakan, kahit hawakan mo ako.
Yes. Sige.
Okay?
Sige. Pahinga ka na. Magpahinga ka na kasi, huwag ka na nagsasabong. Magaling ka na, Beng. Nakis ng mama.
Baliw.
Mama, chup chup. Mama, chup chup yung Beng. Ba't di ka mukhang may sakit?
Wala na. Makompine na lang itong tao na to.
Sasalta ng ganyan. Kala mo biro yun ah. Abi, sa Sabado pa ako makakapunta dyan. Lasing ka ba?
Ay, lasing.
Maya na nga. Bye-bye.
Babay agad.
Maririndi ako sa'yo. Bahala ka dyan. Kulit mo.
Ba't galit? Love. Hindi ka nagalit. Talo ko.
Hindi, sabi naman nung kay Anggi daw, pagtapos daw ng live, eh kinabukasan pa yun, matapos. <laughs> Tingnan natin kung ano mangyayari, kung sino ko na makakapunta. Si Allen nga ba, na pagkatapos mag-live, kaso bukas pa yun? O si Ivan, na nagalit pa. <laughs> Kiss, kiss, kiss.
Anong nangyari sa'yo? Kaibigan ko. Ayan nga.
Ay, si Kuya. Ay, si Kuya. Bye! Nahawakan na ako! Asan? Asan? Oh, si Angge! Si Angge! Kita, no? Kita mo? Kita mo? Ginawa ka, no? Ginawa ko? Ginawa ka! Dahil! Ginawa ka ni Angge! Nalaman na may lagnat ka! Nagpanggap ka ng tiwala! Ginawa ka na una! 17! Unbox na yun, di pa? Unbox ko na to! Ano masabi mo?
Nice game.
Nice game. Makakabalo mo yan! <laughs> Alam ke?
May shot pa ako.
Wala ka nang?
Gasolina po.
Sagot niya niya full tank. Sagot niya niya full tank. Dahil kapag hindi niya ginawa yan, babawiin ko sa kanya ang 17 Pro Max.